For this episode, pupuntahan natin ang puso ng Baguio District, partikular sa Barangay Wines, upang alamin ang maganda at mahalagang ilog na dumadaloy sa lugar na to. Marahil, iniisip mo, ilog? Ano bang nakakabighani dito? Well, ang mga waterways na ito ay higit pa sa mga sapa. Sila ang buhay ng komunidad, nagbibigay ng tahanan sa iba't ibang uri ng wildlife, naglalaro ng mahalagang papel sa ating lokal na ekonomiya, at nagbibigay ng kaibahan sa kakaibang karakter ng Barangay Wines. Kaya for this episode, titingnan natin ng mas malapitan ang ilog na to at tatalakayin ang mga hamon na kanilang hinaharap. Hindi pala namin nirerekomenda na puntahan ang lugar na to sa kadahilan ng malapit ito sa protected zone. Nakiusap lang kami sa mga taga-lokal na mabisita namin kahit saglit. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Tara, samahan niyo kami sa aming pagbisita at ating alamin ang kagandahan at kahalagahan ng ilog sa Barangay Wines, Baguio District. Let's go!
So guys, this is Barangay Wines. This is sa may Baguio District. And mo ni ang pinakadakong tubo na akong nakita. So mo din ni tubuha ang naga-supply tubig karon sa tibok Davao. Mo ni ang uh, Tamugan source. Grabe, no? Okay mo. <laughs> Alright. Grabe. So tayo. Amazing. Okay, what's up mga boss? Kumusta? Another day and another vlog naman po. Today is Sunday, August eleven mga boss. So, yung buong Davao ngayon, busy-busy ngayon dun sa syudad. Kasi mayroon Iron Man. So ngayon, grabe, maraming mga barangay na lockdown. So maraming nagalit. Hindi makalabas ka ng mga barangay. So kami, ang unang plano, nag-meeting kami kagabi.
Ko wala kagawas.
Pila ta kabuk? two, four, six, walo.
Walo.
Ang ending, upat na <laughs> kami. Upat ang na yun. <laughs> Makoy, Tumuyang, oh, yang yang si Tomas.
Walo. Take note, walo mi ha.
<laughs> Walo.
Tapos,
Okay, so dito kami ngayon sa Barangay Wines sa may Baguio District. So, karugtong pa rin ito na Panigan River. So ang tawag ng river nito is Panigan Tamugan River. So ito yung kinukunan ng water source. So tingnan nyo, yan yung malaking tubo. Ayan, hanggang doon. Ito yung nagsusupply ng buong tubig sa buong Davao City ng tubig mga boss.
Easy lang. So mo ni ang dalan diri guys. Ayan. So panaog mi diha, gibili na ang motor dito sa unahan, barak, so mo ni pasaka.
Patay na nako. Ano ko niyo mag
<laughs>
bagong discover?
Okay mga boss, so na diri oh, morning uh, signs na abundant og tubig diri sa Davao. So I'm proud to say na ang tubig na mo diri lami gid siya. Lahi gid ang tubig diri sa natural spring water.
Mini falls.
Ah, may tao tong liguan na nasa dapit. Ay mga boss oh. So tara naggikan oh, tara tanawa nagtubod. Ah, nagtubod sa bukid oh. Diya gikan. Nya kaning padira ni mo ni pinakadakong tubo. So mo ni mong supply balik balik na supply tubig sa Davao. Dira. Yes mga boss, mo na ni ang sapa diri sa Barangay Winis. Ayan. So according to kuya itong nagyan na mo, ah, di lang dami magdugay ug di lang mi magpatunga kayo kay ang tubig day dito dapit sa may Barangay Tambubong napundo kay naglandslide day dito tong the other day. So almost mga two hectares ang napundo na tubig. So possible pag ma matanggal tong nagbara dito na yuta, bulhok yun ang tubig diri. So delikado. So mga thirty minutes lang kami daw mi pwede diri. So at least nami thirty minutes, we will enjoy the thirty minutes na among kan diri. Dili kayo siya pareho sa uban namong ginaliguan, higda-higda lang ka diha. Pero ingat lang gyapon ta mga boss. Alright. Tara, tagaan lang matag thirty minutes. Pabugnaw na ta diri.
Ngaon sa tadi?
Mini tree oh. Wow, sana all mini tree.
Mo ni mini tree tawiran.
Okay, dili kayo siya bugnaw mga boss.
Kana mo boss, ito pa na.
Ganito. Dali lang, mga thirty minutes ang diri. And then balhin mig laing location.
First step.
Ah. Woo. Hi. Yan. Wow. Wow. Ah, kalami. <laughs>
Mga tamang baon no, Jollibee na ron kay. Jollibee ron kay.
Woo. Ah. Woo. Ah. Okay mga boss, so dili na ako sa gina-recommend na diri mo maligo. Amo lang gitistingan diri mga boss kung okay ba. Okay naman, pero yun na nga kasi nga may problema doon sa taas. Ay napundo na almost two hectares na tubig, so delikado gito pag mahulog na to diri tanan. Baha gito diri.
Wala akong iniwan sa drive-thru.
Pumunta ko sab. Ah. Ah. Whew, refreshing. Once a week na ni sulbad na.
Ah, gwapo ba? Magagawa eh.
Miyaw eh. Kaon sila oh.
Taong gubat.
Ito mga bata go nagakuha dito ng content sa
Ay, oo. Nagkuhan. Mga bata nga ano?
Pero gisayawan gyud si Makoy pa dato no.
Hmm, so awan siya. Wala ka kita ato basta.
Wala.
Yawa kauliyo na sa tiriyang, nasuko ra kayo.
<laughs>
Ano sa tiriyang? Eta uli na.
Ah.
Ay, kaulion na istorya nga to.
Hamo pugod. Uli ni ako lang gigon. Oh, bubog ko magpasingot sa ko sa sayo automatic. Ano ko buhat ang bayanan kami tag birang kamot.
May entertainer man gud to gud.
Oh, gani.
Kuan jud to siya.
Ya, og kato patrona, to patrona ko nyo.
Dali. Dos ang matruna pa. Ah, na na tiriyang.
<laughs>
Again, nauli na akong gina na ba pasingot ra tumadto para ba huwasan ni.
Okay, so last dip lang muna tayo mga boss bago tayo lilipat sa ibang location.
Ah, mo ko diri ra ko.
Ah, diyan lang.
Ah, mo ko amo mo mo moduol ko sa imo.
So, yo tarungan ninyo to ba?
Diri ko, doon ko sa imo. Uban ko sa imo. Ay, wa siguro nabot ang baha dito. Okay, labong pa man kayong kawayan.
Guro.
Ano diri ang kawayan diri diri ang guba ah.
Relax.
Adi nawalaan ang stress gamay ba no?
Oo.
Itong pinaimo-imo nimo, boss.
Atam ay dito ba sa
Ay, imo-imo na, no?
Imo-imo ba?
ibo-ibo.
Yan lang.
Imo-imo ba?
Alright, so tapos na kami dito mga boss. Saglit lang, thirty minutes lang. Then tamang kwentuhan din. And proceed na kami sa aming next destination. Let's go!
Abangan sa susunod na episode.
Eh.